Kaibigan, kung akala natin dati na ang AI ay pang futuristic na sci-fi lang, guess what? Andito na siya. At nangunguna sa AI revolution si Google. Recently, naglabas sila ng isa sa pinakamalaking AI updates ever at hindi lang ito basta-bastang feature additions, total transformation ito sa kung paano natin ginagamit ang Google. Lalo na ang pinaka-core nilang serbisyo, Google Search. Sa loob ng mahigit 2 dekada, halos hindi nagbago ang itsura ng Google Search. May search bar, magta-type ka ng tanong, tapos lalabas ang listahan ng links. Pero ngayon, may bagong game-changing feature na tinatawag nilang AI Mode, isang conversational experience na very similar sa paggamit ng ChatGPT o Gemini. Ang AI Mode ng Google Search ay isang malaking leap mula sa dati. Instead of static blue links ang summaries, ngayon meron kang real-time interaction. Kapag nag-search ka, lalabas ang AI-generated overview na hindi lang basta sagot. It comes with expandable suggestions, related links, even maps kung travel-related ang query mo. May tab sa taas na AI kung saan mo ito makikita, while may old tab pa rin for the classic search format. Basically, Google Search is now becoming a smart assistant, not just a search engine. And honestly, risky ito para kay Google dahil sobrang laki ng stake nila sa search. Pero mukhang handa silang i-redefine ang buong experience para sa future ng AI-powered information access. Pero hindi lang dito nagtatapos ang AI revolution ng Google. Kasabay ng update sa search, inilabas din nila ang Gemini 2.5 Pro at ang mabilis nitong kapatid na si Gemini 2.5 Flash. Ayon sa lmarena.ai, isang independent benchmark site, these two are now outperforming OpenAI's best ChatGPT models. Si Pro mas malalim at mas powerful pagdating sa reasoning task, habang si Flash ay sobrang bilis at lightweight. Ideal sa mga real-time, fast response scenarios. Pwede mo silang subukan ng libre sa Google AI Studio under the Chat tab. May mga tao na ngang gumagamit ng Gemini sa paggawa ng reports, writing essays, coding at creative writing. Lahat galing sa isang AI assistant. And speaking of real-time, isa pa sa mga major features ay ang Gemini Live, a hands-free, conversational mode na ginagamit ang mic, webcam at screen sharing. Imagine mo, habang nagtatrabaho ka, si Gemini ang assistant mo. Binabasa niya ang screen mo, ina-analyze niya ang ginagawa mo, tapos nagbibigay siya ng suggestions or even writes things for you habang kausap mo siya. Parang may 24/7 na kasamang genius sa bahay.
Ito ay perfect hindi lang sa professionals, kundi pati sa mga students at freelancers na gustong mapadali ang workflow nila. May isa pang experimental model na sobrang interesting, Gemini Diffusion. Inspired ito sa mga image at video generation models tulad ng Midjourney at DALL-E. Pero imbis na images, ginagamit ito sa pag-generate ng text-based reasoning. Ang ganda ng concept, kumbaga, imbes na predictive word by word, iniisip ng AI kung paano buuin ang sagot layer by layer, gaya ng paggawa ng visual art. Sa isang demo, ipinapakita kung paano nito na-solve ang math problem step by step with visual reasoning. This could be used for transparency in AI. Mas naiintindihan natin kung paano siya nag-iisip. Sa productivity side naman, ina-announce din ni Google ang Notebook LM mobile app. If you're the type na laging nasa labas, busy, or always on the go, this tool is for you. Pwede kang maglagay ng documents, articles, or even transcripts at automatic na itong gagawa ng audio summary para sa iyo. So imagine mo habang nasa kotse ka o nagko-commute, pwedeng pinapakinggan mo na ang notes or summaries ng meeting nyo. Napaka-convenient at malaking tulong para sa mga gusto ng smarter time management. Pero kung may isang bagay na talagang nakakabigla sa update na to, eto na yon, Veo 3. Isa itong breakthrough sa AI video generation. Imagine a video where every character, movement, and dialogue ay gawa lang ng AI. Walang actors, walang camera crew, pero sobrang realistic. Yung lip movement, facial expressions, ang tone of voice ng mga characters, synchronized and emotional. Ito na siguro ang pinaka-advanced na AI video tool ngayon. At kung filmmaker ka o content creator, game changer talaga to. Available siya ngayon sa pinakamahal na plan, ang Google AI Ultra. At dahil nga sobrang dami na ng tools, Google always revamp their subscription tiers. Kung free user ka, may access ka pa rin ka sa basic tools like Gemini Chat at Notebook LM Lite. Pero kung gusto mo ng mas advanced tools, andyan ang Google AI Pro for $20 per month. May Gemini 2.5 Pro, Gemini Live, and upgraded Notebook LM. Pero kung talagang all-in ka, may Google AI Ultra, $250 per month with a 3-month discount. Dito mo ma-access ang Veo 3, DeepThink, Flow, at pati ang massive 30 TB na storage.
For creative users, may isa pang bagong platform called Whisk. This is Google's image-to-video generation tool. Pwede kang mag-input ng prompt tulad ng miniature city inside a giant acorn. Tapos gagawa ka ng short animation na sobrang polished. Pwede mong i-edit ang effects, transition, at ang buong feel ng video. All in just few clicks. Ito ay perfect para sa digital artists, animators, or kahit mga marketers na gustong gumawa ng content ng mabilis pero high quality. Moving into futuristic territory, ipinakita rin ng Google ang Project Astra, isang research prototype kung saan kaya ng AI na mag-assist in real-world situations. Sa demo, tinulungan ng Astra ang isang user ayusin ang bike niya gamit ang voice commands. Naghanap siya ng manual, chine-check ang emails, nag-recommend ng videos, at kahit tinawagan ang bike shop. Lahat hands-free. Parang next level Siri o Alexa, pero mas matalino at integrated sa buong Google ecosystem. Another powerful feature is Agent Mode. Ito na siguro ang future ng productivity. Let's say, gusto mong humanap ng apartment sa Austin for $1,200 per month with two bedrooms and a pet-friendly policy. Sasabihin mo lang kay Gemini and boom, siya na ang gagawa ng search for you. It uses sites like Zillow, applies filter, even schedules tours in your calendar. Ang galing kasi, you can outsource repetitive digital tasks and focus on bigger things. At eto pa, real-time speech translation sa Google Meet. Dalawang tao na magkaibang wika, nag-uusap ng natural habang ang AI ang tagasalin. Sobrang useful sa international meetings, remote work, o kahit sa personal calls. Imagine mo, ang laking tulong nito para sa mga OFWs na gustong makipag-communicate ng mas malinaw. Creative professionals will also love Flow and AI Filmmaking Suite. Pwede kang mag-import ng assets, generate new ones, organize shots, or mag-direct gamit ang traditional cinematic terms like dolly in, jib up, or wide establishing shot. Napakadali ng gumawa ng screen, napakadali ng gumawa ng scene breakdowns and storyboards with AI support. Part ito ng Pro Plan, habang si Veo 3 ay nasa Ultra Plan. Google Search is also becoming more personalized. Gamit ang data mo from Gmail and Drive, pwede maging mas specific at relevant ang results mo.
Halimbawa, kung may sinend kang itinerary sa email, pwedeng i-connect ni AI yon kapag nag-search ka about your trips. Plus, may AI-powered shopping features na rin para sa product comparisons and smart recommendations. To top it off, Gemini models are now beating OpenAI's best in global benchmarks. Sila na ang nasa top spots with Gemini 2.5 Pro, Flash, Live, and Deep Think. Whether ang goal mo ay creative work, productivity, learning, or research, Gemini has a tool for you. So in conclusion, kaibigan, Google is not just adding AI. They are becoming AI. From the way we search to how we create, communicate, and collaborate, lahat ito now powered by intelligent systems. Hindi na lang ito tools, AI is becoming our teammate. Welcome to a future where creativity and productivity go hand in hand with artificial intelligence.